Pagkain nung araw daw sa bundok.
Ng kamuti.
Pakikita nila sa inyo kung paano nila kinakain yan. Isipin nyo, daming buto, oh. Napakadaming buto. Oh. Kasi kung hindi gaganyanin daw, ay hindi nyo makakain. Oh, kailangan talagang ano, mamaya titikman natin yan. Oh, baka sabihin nyo, hindi ko kayang tikman yan. Oh, kahit lamasin pa ni Jilin lahat yan, no Jilin? Oh. Tawa si tatay eh. <laughs> Alam ni tatay yan, yun ang panilan eh.
Ang panilan.
Kinain ko eh, ginaganyan ni tatay eh.
Yun ang panilan.
<laughs> Oh. Eh, sarap yan.
Wala lang yun.
Ah, lalagyan ng tubig. Ayun oh. Yun. Mukhang kay sarap-sarap nga ah. Tapos ano gagawin dyan, Jilin?
Ganun po.
Ah, hihiwalay yung buto. Kaya pala ang mga saging na butolan, mabilis dumami dahil sa buto. Tumutubo ba buto niyan?
Tumutubo yan.
Talaga? Ang galing. Oh. Ito siguro yung masarap, no? Ito yung masarap, no? Tay, ito ba yung masarap?
Maalis na yung ano, Lasa.
Lasa.
Dito na.
Pang dalawang bis.
Dalawang bis yan.
Wala nang lasa.
Yun. Namumuso kami. Yun lang ang inumin namin. Mapasan na yung isang sako.
Bilib nga ako sa ita, ang lakas mo eh.
Tubig lang.
Yun, no? Napakadami palang buto ng saging na botolan. Kaya pala siya tinawag na botolan, no?
Buto lang.
Buto.
Buto.
Yun, no? Grabe yung buto, oh. Ito, hindi na ito mapapakinabangan, tay.
Hindi.
Ay, hindi na.
Yun, isa, tanim yan. Isabog mo, tumubo.
Pahugas nga. Hugas lang ako kamay. <laughs> Para matitikman ko yung kamay niyo sa ginawa niyo, matikman niyo rin yung kamay ko. <laughs> Para parehas tayo. <laughs> Tawa si tatay.
Oh?
Ay kung yung ang kinakain niyo na ganyan, ginaganyan niyo, kinakain ko, eh abay kainin niyo rin yung pinag.
Kami, Lima kami namumuso.
<laughs>
Lima kami ng gaganon, mabilis.
Lima kayo.
Madaling maalis yung buto.
Sabay-sabay kayo iinom.
Sabay-sabay.
Dito. Isipin niyo po, yan, pinipiga. Tapos, ito yung mga buto. Ayan. Ito yung mga buto.
Ah, sabay ito, naro.
Tapos, itong pinagpigaan na to, ito yung iinumin ng mga kababayan natin.
Ganon.
Ito yung pagkain nila.
Amdo.
Ayan o.
Labi maaliha.
Oh.
Naro.
Ayan. Tapos, iinumin na. Ah, ganyan. Oh. Sige nga tay, ikaw nga unang iminom tay.
Busy mo.
Ayan. Tapos, gagawa si tatay ng baso sa, ano, sa dahon.
Baso. Walang baso-baso. Itong baso.
Iinom siya.
Ganon.
Oh. Sige nga tay. Pwede na siguro yan tay.
Pwede.
Sige nga. <laughs>
Tikman ko nga.
Yan. Pag maselang kayo, hindi nyo maiinom yan. Oh. Ikaw unay gusto mo?
May uminom ya.
Ha? Ano lasa tay?
Matamis.
Yan yung tinatawag na Botolan juice.
Acid.
Oh.
Diyan yung bulo.
Ayaw ni Unay.
Ayaw mo?
Ayaw ni Unay. Ayaw ni Unay. Kala mo tay ah. <laughs>
Ako, miyo ka. Inom na.
Ayaw ng mga bata. <laughs> Mga ha?
Umiinom din sila. Umiinom din sila.
Dati.
Sawa na.
Di, saka tinuturuan na natin yung mga kabataan ngayon na ano, lagi maglinis ng kamay, lagi maligo. Oh, yan oh. Si Bunso iinom oh.
Labo ko eh. Busog na.
Baka sabihin nyo hindi ako uminom, iinom din ako. Ayan. Saan ba kuha ako ng aking baso? Siyempre titikman din natin kung ano lasa. Ano lasa? Maayang?
Maayang. Maayang.
Ano ba yung naayang?
May matamis.
Matamis. Nasobra niya ron lang may.
Sabi.
Ayan.
Tambol asin.
Tayo marunong gumawa ng baso sa ano. Ah. Ah. Ano?
Ano?
Lapit mo, lapit mo, lapit mo. Lapit mo. Oh, look at this. Oh, oh. Malilinis kamay namin. Yung kamay ko <laughs> sa kamay ni Jeline, ang flavor talaga netong botola na to.
Dalawa pa, isa pa.
Sarap. Ano? Kaya niyo yan?
Ano? Ano?
Sabi ko sa inyo eh. Ano lasa, Jeline?
Matamis. Sa asin.
Ang lasa po niya, matamis. Para siyang juice na hindi mo na kailangan lagyan ng asukal.
Hindi mo.
Real talk, masarap siya. Masarap siya. Pero sa mga taong masiselan at mga medyo nadidiri, eh, tsak na hindi kayo masasarapan.
Kala mo, natin na.
Pero okay siya. Good, sarap.
Maitim. Matamis.
Sarap. Matamis. Tinikman ko lang para malaman ko kung ano lasa.